Nagdeploy ng maraming warships ang Russian Navy malapit sa Crimea habang ang mga opisyal ng Britanya ay patungo ngayon sa Brussels upang makipagpulong sa mga NATO member states tungkol sa mga ginagawang aksyon ni Vladimir Putin. Sa isang joint press conference kasama ang General Secretary ng NATO na si Jens Stoltenberg, sinabi ni Prime Minister Boris Johnson na hindi siya naniniwala na nakapagdesisyon na si President Putin tungkol sa binabalak nitong pagsalakay sa Ukraine. Ngunit iginiit niya na malaki pa rin ang posibilidad na sasalakay ang Russia batay sa kanilang nakuhang intelligence report. Ang labor leader na si Keir Starmer ay nagtungo din sa kabisera ng Belgium at muling iginiit niya sa kanyang mensahe na naipost sa Twitter tungkol sa isyu ng Ukraine ng kanilang partido ay nagkakaisa sa pagsuporta sa nasabing bansa. Samantala, nasa Moscow naman si Foreign Secretary Liz Truss upang makipag-usap kay Russian Foreign Minister Sergei Lavrov. Nagbabala si Liz Truss at sinabi niya na ang United Kingdom ay susuportahan ang Ukraine at ang mga tao nito sa harap ng mga ginagawang agresyon ngayon ng Russia. Habang ang mga opisyal ng Britanya ay tumungo sa iba't ibang bahagi ng mundo para isulong ang kanilang diplomatikong pagsisikap na pakalmahin ang kasalukuyang tensyon, patuloy naman na nagdi-deploy ang Russia ng mga warships upang magsagawa ng mga pagsasanay sa Black Sea. Nakunan rin ng isang photographer na si Yurok Isaac ang mga Russian Navy vessels na naglalayag sa Bosphorus, isang strait na naghahati sa Istanbul sa dalawa. Kalaunan ay sinabi ng Moscow na mga barko ay dumating sa Sevastopol sa Crimea, ayon sa mga ulat. Ayon naman sa Foreign Ministry ng Ukraine na mga ginagawang naval drills ng Russia sa Black Sea ay isang hayagang pagwawalang bahala sa mga patakaran at prinsipyo ng internasyonal na batas.
Sa isang pahayag, sinabi ng Foreign Ministry ng Ukraine na ang ganitong mga agresibong aksyon ng Russian Federation ay bahagi ng kanilang hybrid na pakikipagdigmaan sa Ukraine at ito umano ay hindi katanggap-tanggap. Sinabi rin ng Ukrainian Foreign Ministry na this is a significant and unjustified complication of international shipping, especially trade, which can cause complex economic and social consequences, especially for the ports of Ukraine. Ito ay kasunod na nangyaring build-up ng humigit kumulang 100,000 mga Russian troops malapit sa border ng Ukraine, ayon sa mga Western reports. Sa kabila nito, sa ginawang diplomatikong pakikipag-usap sa Russia, sinabi ni Putin na wala umanong plano ang kanilang bansa na salakayin ang Kiev. Samantala, sa ibang kaganapan naman, binalaan si US President Joe Biden ng isang Chinese state media at sinabi umano na ang China ay hindi magdadalawang isip na atakihin ang mga sundalo ng Estados Unidos kung sakaling susubukan nilang makialam sa plano nito na muling i-reunify ang Taiwan sa mainland. Pumalag ang Global Times sa naging pahayag ni National Security Advisor Jake Sullivan noong nakaraang linggo na kung saan sinabi niya na gagawin ng Estados Unidos ang lahat ng kinakailangan tulad ng deterrence at diplomasya upang mapigilan lamang ang muling pagsakop ng China sa isla ng Taiwan. Binigyang diin rin ang mensaheng ito ni US Secretary of State Antony Blinken na kung saan binalaan niya ang komunistang bansa na ang planong pagsalakay nito sa Taiwan ay magiging isang malaki at seryosong pagkakamali. Ang mga ginagawang aksyon ng China sa Taiwan ay nagdulot ng malaking pagkabahala sa ginawang G7 Summit sa Liverpool. Samantala, sinabi naman ni Foreign Minister Liz Truss sa kanyang talumpati na mga hostile na bansa tulad ng China, Russia at Iran ay dapat harapin ng mga Western countries. Gayon pa man, sinabi ng Chinese outlet na Global Times na dapat hindi isipin o ituring ng mga bansa ang naging pahayag ni Sullivan bilang isang manifesto ng patakaran ng Estados Unidos dahil wala umanong kakayahan ang Washington na pigilan ang binabalak ng China na reunification at handa umano silang gumamit ng puwersa kung kinakailangan. Sinabi rin ng Global Times ng gobyerno ng Estados Unidos ay hindi umano buo ang kalooban na ipagtanggol ang isla ng Taiwan.
Sa katunayan, nakatutok umano ang atensyon ng Estados Unidos sa patuloy na tumataas na tensyon sa pagitan ng bansang Russia at Ukraine. Maaari umanong tama ang China sa kanilang assessment tungkol sa kung gaano kaseryoso ang Washington sa pangako nito sa isla ng Taiwan. Kung isaalang-alang umano ang isang worst-case scenario, sinabi ng Chinese media outlet na it is credible that US troops, should they come to Taiwan's rescue, would be heavily attacked by the People's Liberation Army if reunification by force does happen. Sinabi rin ng Global Times na inaasahan nila na agad babawiin ni Sullivan ang kanyang naging pahayag dahil hindi umano kakayanin ng Estados Unidos na depensahan ang isla ng Taiwan sa isang madugong digmaan.